Guys, ito yung farm ng ano, papuntang cherry. Tinataniman ng cherry. Ito yung farm ng ano, yung damo. Yan. Pero ang lawak.
Mula lagi tagkalila para frozen.
Ang lawak. Malawak dito.
Wala tayo ka ng summer na kuan.
Unsa man ni nga kuan?
Kanang plum.
Ah, plum. Oh, di ay. Pluma.
Pluma. Gusto ka panyo? O na kami gamit.
Hoy, init man jud di ay.
Ipang focus mo. Kala ko nga pinupulot yung sa baba. Sa taas pala.
Baka doon. Ah, dito kasi mga hilaw.
Uy, Ginoo. Sagbot man na di ay.
Saan ka nakakuha niyan? Asa may ano dire mga green man eh.
Ah. Di ara.
Cherry picking.
Naglumbay nag mga
Napa ko noy unya ko na apay mabuto ka ba upat.
Kina daghanan. Di ay pilam din ni kakuan.
Di man ni kuan, di man ni
Di man oh, kuan man ni pluma man eh.
Asa mo manukos?
<laughs>
May kasal sa unahan. Atos likod do daghan kayo. Anong parade to? Saan punta nyo?
Prosesyon eh, prosesyon. Money farm, nay maisan guys oh. Maisan, maisan.
Wala silang mais ano?
Lagi? Sa ato kay ana man isa kalakang.
Dili murag ana ra.
Aw ana ba? <laughs> Sobra na dito nga ho. <laughs> Sobra ra.
Kasama natin yung dalawang lalaki.
Init man jud ay.
Sigaw ng sigaw na.
Oh, ana nanusok na. Coremos. Tapos daplin kay
Ah, yung ano, yung may, di ba may kulang yung may dilaw?
Luma to.
Hindi, yung ano, yung medyo maliit.
Ang pa ni guys, milukotones, milukotones. Daghan may dering dapita galumbay. <laughs> Mga mamik apay ni kuan lumboy. Manguha mig lumboy.
Lumboy nga dagko.
Hi, hi vlog.
Hi vlog. Hi vlog.
Hi. Oh, nag-uban na pud mi.
<laughs> Karon murag init na jud.
Ganiha hadlok ni ganiha kay murag
<laughs> Karon murag arang inita na jud.
Naalo oy.
<laughs> Ah, magkuha pa og ka ng box.
Oh, so kana siya ang maximum kuan ang kuan na 2 kilos.
Usa? Ama oh.
So kung mga sobrang sobra di jud mo 3 kilos. Kay kato nga kuan sa puno siguro.
Ano oh. Ang uban no nagidagkot si dire.
Libre na sila panguan ba?
Hala ya. Tanaw ang naghanag nila yung panguha.
Libre na sila panguan.
Siguro kumpra na ilang itinda.
Ay lababo aquí?
Sí, allí.
Ah, lababo muna tayo, tara. Maglababo muna tayo. Ay, naman ko.
Ano yan yung box na yan?
Ding, mangihisa ta.
Ah, free times, free times. Welcome sa aking farm.
Oy, hoy, mangihisa ta. Dali, mangihisa ta.
Ay, sa lagayan na excite.
Uy, mangihisa ta. Banyo mo na. Bilang. Banyo sa ta. Di, ah, banyo sa ta. Banyo. Mana ni Cherryhan. Pero maglubaktas pa mi. Adto pa mis unahan. Kay hilaw-hilaw pa diring dapita. Ay, maano nga pala. Tama pala yung sinabi.
Buti nila talaga na kayo ba?
Dapaw. Katol lagi kuno na ingon to si Agoy pastilan manood lagi ning katkatol ani kay Kigira kay sayal. Sayal sayal.
Palda siya, pero mahaba man ang palda.
Oo. Tapos mahataas man ang taas man ang medyas.
Ito, oh, hinog naman.
<laughs> Hilaw pa na lang.
Ang ingay.
Gracias.
Diyos.
Mukbang na miyo!
Hilaw pa man. Ato tas tumoy.
Dito, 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 dito.
Ato pa kuno, ato pa. Ato tas tumoy. Dali ari tas tumoy.
Esta ya se puede.
Are dira tas tumoy. Dali la ding ari tas tumoy. Ato tas tumoy kay Aron ko an. Ah, mas limpyo dire. Limpyo ang diri tumo.
Kinalasan kay.
Arita diri ta diri. Muliko gud ta, muli taas bitaw ni. Wa man ni bunga ni. Dire.
Ari Miss Mukbang. Parang wala bunga dito na.
Ari mismo.
Bunga nila.
Ari mismo ay bunga.
Doon na sikit. Ayun na lang. Sabi tayo na. Tara. Doon na dami.
Tara. Wala bunga dire.
Nahurot na. Nahurot. Ah, gigamit nila. Dito na. Eh, dito paglusot may balang.
Ah, diya. Diya, oh. Oh, ayan. Abog sa kanon. Mang ato sa
Idalhin ko pati ano.
Ato sa ning punon o sa ta magbakmukbang.
Oh, daghana oy. Parang hindi naman oh my God, sa isang puno pa lang, ang dami.
Oh, dami. Abog lang, no?
Oh, habog lang.
Pero ipahid na lang sa kuan.
Si.
Hmm?
Lalaki kunin ko. Okay, pasa, I'm here. Nasaan kayo? Nandito ako sa kabilang side. Wait lang. Mas al fondo. Ha? Donde ay rojo? Nang ako pinano nila. Nasaan? ¿Dónde estás?
Ha, dami doon. Dami dyan. Dito ako sa isang puno.
Tingnan mo tayo.
Ay, ang ganda.
Tingnan mo tayo.
Oo.
Walang pala pa.
Oo. Dito ako sa bang puno doon. Diyan ka. Dito ako sa puno ng magaganda at malalaki. <laughs> Wow, tingnan mo dyan, oh. Ba, puro video na lang ako dito. Wala magawa. Agoy, wa man dari beer tas lain. Kanang dudag ko. Na naman yung sabod nga. Kuan. Ito. Ay. May ito, oh, yan. Cherry, cherry. Cherry, cherry me.
Ayan. Maganda kasi ano, tag nito. Ayan guys. Oh. Oh, ay hindi man nakita.
Gusto ko yung Ang Cleopatra.
Ayan.
Eh.
Cleopatra.
Maliit ang puno, guys. Pero tingnan nyo ba naman?
Mira por aquí muchas.
Hindi mo alam kung sa ano unahin mo kuha ba. Nan.
Oh, mani. Nubo ra siya, guys.
Mention.
Di aram eh, umupo lang kami sa isang
Sinuba lang man yung ano. Sinuba yung nanonood.
Click. Yan oh. Di ganong kita na anuhan ng ano oh. Yan. Ang dami oh. Lalim. Tama na to. Tama na guys. Dahil
Gabi, dala na.
Kain na lang tayo.
Ay, ikaw ang hinahabol, kaya umalis sa kanila.